Good morning, good morning. It's Saturday today. Ang atong buhaton, mag-ayos-ayos ta sa atong mga tanom. First ani mga kalawoy oh. First ani atong rose at na isang putlon oy. Pruning, pruning, i-pruning nato. Da. Agay pag pruning nabanggi hinog tiwas na buing na. <laughs> Ay, atong pruningan kay no? Namatay naman ni sila oy. Na. Dito sa pikas.
Tulungan man mo na.
Oh, nara oh. Kulangan to para magwapo. Para makuan. Mang sanga og daghan nga bag-o ba kay luma na iyang mga sanga oh. Mga kalawoy oh. Pamutol na ako kaina pa. Ipangputol na ako ang mga sanga. Kaning isa diri ba, bilib lang ko ani niya kay non-stop ni siya mamulak oh. Yung uban diri sila pandam daw na pamutlon ko pa bitaw da.